Yo! What's up, mga idol? So mayong adlaw, no? So today is Sunday. So adlaw Domingo, mga idol. Sunday nga ni Domingo. So petsa dos na karon, mga idol, no? So patay tatok karon, mga idol. So ang atong ganap karon, mga idol, for today's video, mga idol, mag-init ang sudan, mga idol. Sobra gabi, mga idol ba? So natin akong misis. Siyempre, shout out po sa akong mother, oh. Ay, kay akong mother ko, no? Ma, shout out. <laughs> Ingat. Kuan mo duty ba kuno ka?
Na, masakit ulo.
Ha? Oh, sakit ulo daw, dili mo duty si mother ron sa iyong opisina. Ay, Ming. Sorry, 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 sorry. Unsay ganap niya, Ming?
Wala malagay.
Ah, wala, wala. Atong tanaw mga tao diri, mga idol. Ah, unsay mga ganap karon? Oh. Sorry nga naman ning yay, ay. Oh. Noon sa kadiya, Ming? Ah, yay, ah. Yay, ay. So mani ganap karon, mga idol, sa atong mga oh. Kung sige mga bakak. Nakikachat no? Nakikachat? Ah, sus.
Ah, nagkanang video.
Ah, nagtanong og video? Ah, maayo, maayo. So, mo mga idol, mo ni ganap karon, mga idol. So, perting init agad, mga idol. Init pa karon, mga idol, kay ngano, naraba tay bagyong umalabot karon nga dili pa hinon nga giingon nga super typhoon. So, murag typhoon na ni karong petsa 4, no? So adlaw Martes, mga idol. Mo to. So mangandam ta mga idol, dapat mangandam kita kay dapat kinahanglan natay daghang stock na tubig, mga canned goods, mga food cans, mga then
First, mga emergency kit.
mga emergency kit, mga idol. So andam kita, mga idol.
Sama sa
Sama sa band-aid,
flashlight, oy, ban mo balik ka.
ano day?
Flashlight.
Ay, flashlight, battery, nga na. Kay dili pa atong pag-audit ba, no?
Kini, huwag na power bank, mas maayo.
Way andam. Power bank, unsa pa Meng? Basta nakika-suggest daw mo. <laughs>
Wala na.
Ah, wala na. <laughs> Believe ba gyud ning man. Ma, unsa may pandam o kanang andamon sa mga katawo ba? Mga katawan.
Oh, ang importante, ang inumin, pagkaon, mana.
Sama sa Red Horse.
Ayaw, nang horse mga.
Ah, ayaw ng Red Horse dahil. Sorry, sorry, sorry. Di. Mito magandang bitaw ta ang idol kay ngano dili bitaw binuang ni. Karong umalabot na kuan, practice phone. Ang kuan ko no kay udto man siguro mulan po lang kuan.
Mga udto may mga launa. Gingon.
Mura pud sa ukod sa una.
Oh.
Mura pud sa ulit sa una.
Uy, ang audit kay gabi man. Oh, ano man na be? Asan buto-buto na din dapita eh. Ano man na?
Wala good.
Oh, eh.
Natural naman ang buto kay panit bang good.
Mo lagi. Awa kasaban nun ta. Saban nun ta mga badi. Mga idol.
Saba di ito.
Oh, saban tayo mga. Sige mga idol, mayong adlaw ug happy Sunday. So mo to nya kung basin na gana magpatato diha, patato na mo kay para napod ko'y kwarta ba para palit bugas. Ah, hatag og discount ron. 98% discount. Ha? Okay.